O ano, pagod ka na, hindi mo na kaya, suko ka na, hanggang dyan ka na lang. O hindi, parang pinatunayan mo na rin sa mga tao na walang bilib sa'yo na hindi mo nga talaga kaya. Alam ko mahirap. Oo, alam ko mahirap yun. Mga bagay-bagay na pinagdadaanan natin na tayo lang nakakaalam. Oo, mahirap yun. Pero dapat naman maging inspiration mo yun. Na lumaban pa rin sa buhay kahit na minsan na pagod na pagod ka na. Ganun talaga kung napapagod ka. Wala naman masama. Hindi magpahinga ka. Mag-break ka muna na saglit. Pagkatapos, gusto mag-iyak, umiyak ka. Pagkatapos niyan, lumaban ka ulit. At papatunayan mo na mali sila na inaakala sa'yo. Ganun dapat yung mindset natin. Although mahirap naman din talaga yun, pero kailangan natin gawin. Kasi nga, kung hindi natin gagawin, edi, sana all. Sila yung nanalo sa may battle na to. Sila yung nanalo sa sinasabi na hindi mo kaya. Alam nyo guys, minsan talaga, dumadating tayo sa punto na susukuin na natin. Parang ayaw na natin. Kasi ang dami-dami natin kinakaharap na problema. Na parang umuulan na lang ng problema. Parang naisip mo na lang na, parang bakit parang problema na lang lahat? Parang wala man lang ano, di ba? Pero ganun talaga. Ganun talaga yung buhay natin minsan. Hindi talaga natin masasabi. Mahirap, pero dapat kailangan natin kayanin. Para mapatunayan natin sa mga tao na walang bilib sa atin. Kasi kahit anong gawin natin, pag yung tao ayaw sa'yo, gagawa at gagawa at hahanap at hahanap yan ng mga mali na ginawa mo. At ayun ang paulit-ulit niyang sasabihin o ipapamukha sa'yo. Pero madali na naman yung revenge dyan eh. Sampalin mo ng mga progress mo sa buhay. Siguro darating din panahon na marirealize nila na, oh, ikaw pala yung patunay na hindi lahat ng mga sinasabi nila totoo. Kasi may mga tao na yung wala ka pa nag-uumpisa pero sila may ending na. Ganun katindi dito sa mundo. Yung hindi pa nga nila alam yung kwento mo pero sila may ending na. Yung hindi ka pa nga nila nami-meet sa personal pero ang dami na nilang sinasabi. At may mga tao rin nagkamali ka lang ni minsan dahil punong-puno ka na. Dinepend mo lang yung sarili mo. Kasi kumbaga pagod ka nang magtimpi. Dinidepend mo na lang yung sarili mo. Pero ikaw pa yung nagiging masama. Minsan, kasi kalimitan sa nang ano sa'yo yung mga matatanda. So kapag sumagot ka ng isang beses dahil puno ka na, isa lang ang ibig sabihin nun, wala ka daw galang. Oo. Kasi hindi ini-expect na sasagot ka. Kasi kapag may mga tao talaga na hindi mo pinapansin or hindi mo sinasagot, like kung anong mga sinasabi, nagpapaubaya ka lang kasi iniintindi mo dahil matanda na sila.
Doon sila nasasanay. Kasi akala nila, tama yung mga pinagsasabi nila. Hindi nila alam, iniintindi mo lang yun. Pero nung napuno ka na, at lumaban ka na, nag-depend ka na ng sarili mo kung ano yung reason mo, yun. Doon ka na nagiging masama. Parang wala kang karapatan i-defend yung sarili mo. Diba? Yung mga times na ganun. Yung parang mabutihin mo na lang sana naman manahimik. Pero dahil hindi na kinakaya ng utak mo. Kasi guys, yung maliliit na sinasabi na yan, yung kunting-kunti yan kumpara sa kanila, maliit lang yun. Yung impact sa atin nun sobrang laki. Na minsan parang nawala na tayo ng pag-asa sa buhay. Dahil lang sa maliit na lang sinabi, kumpara sa kanila maliit. Pero may iba-iba tayong ano sa loobin natin guys. Kaya dapat maging considerate naman tayo sa iba. Hindi yung porket nakikita mo nakakaangat ka, akala mo sino ka ng astig, na akala mo ikaw na yung magaling. Hindi ka na humihingi ng ano ng iba. Huwag ganun. Dito sa mundo, hindi dapat ganun. Pero nagiging ganun yung mga tao ngayon. Kaya minsan mahirap din talaga makipagplastikan. Makipag ano sa kanila. Pero kailangan yun guys. Kung nakikipagplastikan sa'yo. Kaso nga lang guys, ako hindi ko kaya makipagplastikan. Ayun yung problema. Kaya, ayun. Wala tayong magawa doon guys. Siguro kung may mga ginagawa man ako ng mga bagay na ano, at may mga sinasabi ako sa mga ibang tao, totoo yun. Wala akong pinaplastic doon. At kung tinuturing kita na kaibigan, totoo yung pananaw ko sa'yo na kaibigan kita. Hindi katulad ng iba na kaibigan lang kung may kailangan. Huwag ganun.